Good afternoon mga kasari. Time check natin is six oh eight p m. Ayan. So, happy Happy Ninoy Aquino today. Ayan. So, happy nga ba mga kasari? Marami ba tayong benta for today? <laughs> So, sakto lang. Kasi hindi naman ganun kalakasan. Ayan. So, nagtataka nga rin ako kasi nakatulog nga ako. Nagising ako ng five oh ten, ana, five ten p m yata yun. Kasi natulog ako mga three p m. Dahil yung bunso ko nagbantay ng tindahan. Pagising ko, sabi ko sa kanya, marami bang benta? Sabi niya, ma, walang masyadong bumili. So, yun. <laughs> Alam na this, sabi ko. Yan, outlook tayo dahil may bumili. So, expect na, uh, hindi, sa araw-araw naman talaga dito sa aking tindahan. Eh, talaga naman, ah, sobra, ah, matumal. Pero, kumbaga, kahit na anong tumal, kaya nagtataka pa rin ako at meron pa rin akong pinamimili sa araw-araw. Kaya sabi ko, maraming salamat talaga sa Panginoon. Lagi ako nagpapasalamat sa Kanya. Dahil sa kabila ng tumal, eh, meron pa rin akong pinamimili sa araw-araw. So, it means bumibenta pa rin ang ating tindahan. At thanks God, puno pa rin yung ating tindahan. So, maliwanag pa yung labas. Teka lang, papakita natin. Ayan, medyo maliwanag pa ang labas. Ayan. Ayan. Tahimik lang talaga dito sa aming eskinita. So, kadalasan ng mga customer ko lang naman din ay taga dito lang din sa akin, sa eskinita namin. So, update lang ulit kahapon. Nung isang araw is yung ating binili lang na Crosini is chocolate flavor. So, kahapon bumili ako ng, ano bang flavor nitong yellow? Ah, uh, Bavarian. Ayan. Bavarian ba? Bavarian. Ayan, so yung chocolate natin pala is wala nang laman. So, ubos na ito. Yung de, do, ano, yung dede natin wala pang bawas. Ayan. So, nalipasan na rin kasi ito ng panahon yung ganito ba? Dahil nung unang pagbebenta ko ng ganito, napakalakas pa. At saka yung mga bata kasi dito sa amin ay nababawasan na. Tapos kahapon din, bumili tayo ng ice pop kasi paminsan-minsan may mga naghahanap. So, sayang naman, wala tayong maibenta. Bumili lang ako ng dalawang balot. Ito. Kailangan ako dito ng display na isang piraso dito sa isang flavor, isang piraso din dito. So, ang flavor nito is yung mango. Mango shake. Ito naman is yung mixed flavor original. Ayan. Tapos, meron pa tayong natitirang apat na balot na buns, burger buns. Ayan, yung mga tinapay pa natin, tig ten pesos. So, hindi muna tayo bibili bukas. Tapos, ito rin pala yung nabili natin kahapon. Hindi tayo nakapag-update kahapon. Yung mangwan na green na malalaki at saka yung brown na malaki. Tig tatlong piraso lang kasi ilang isang linggo rin na, na, na walang stock dyan dun sa suki nating grocery. So, ayan yung chichirya section natin, puno.
Hindi muna talaga ako bumili ng mga ibang malalaking chichirya. So, bibilhin ko lang sana is yung uh, Oishi Martis Baconette na malaki. Kaya lang, wala pa rin. Matagal-tagal na rin walang stock doon sa suki nating grocery ng malaking Oishi Martis Baconette. So, ayan, dami natin biscuit. Basta is, ito is kailangan natin tanggalin dahil wala nang laman. Nagpabili ulit ako sa anak ko. Nag-utos ulit ako dun sa bunso ko ngayon, dun sa suki ko ng grocery store. Mamili siya kasama ito. So, ayan, dami natin biscuit. Tapos, un pa. So, hindi ko nga pala na-update. Meron na tayong uh, tinda na um, clam sa buhok. Kasi ito in-order natin sa TikTok. ninety-nine pesos lang kasama yan. Uh, fourteen pieces yata to. Yan. Tapos, kasama pa itong clip na to. Tatlong piraso plus yung mga ponytail na maliliit. Ayan. So, may mga bumili na sa akin ganito. So, kaya umorder naman ako sa TikTok kasi nga, bukod sa panggamit natin, kasi napakamahal nga sa palengke. Para sabi ko sa TikTok na lang ako. Total, lagi naman nasisira yung ganito ko. So, kailangan kasi lagi. Kailangan ko lagi ng clam sa buhok dahil yun ang aking laging ginagamit. Napakainit ng panahon. So, update din kahapon, dumating yung ating mga bolilay pangbenta from uh, TikTok. So, uh, naka-buy one take one yun, one hundred fifty pesos, free shipping yung uh, tatlong set yung binili ko. Ayan pa. So, meron tayong panibagong order sa TikTok. Siguro mag one month na ito. Bali, tatlong ganito ito, tatlong balot. Yung iba is nandun naka-display sa loob ng ating tindahan. So, ito yung ating bolila. Yung dalawang piraso for uh, return siya. Kasi hindi siya makatayo. Uh, umbok yung likuran niya. So, nandun siya sa loob. Teka, ipapakita natin. Tatlong set kasi ang binili ko kasi buy one take one, one hundred fifty pesos. So, pangbenta natin, one hundred pesos din. Same price sa palengke. So, meron tayong twenty-five pesos each na tubo. Ito yung dalawang piraso na, na for return. Ibabalik na natin sa seller. Kasi hindi siya makatayo. Ayan, nakaumbok ko. Hindi siya makatayo. Sabi ko, hindi mabibenta ito. Ayan, hindi makatayo. Tapos, ito pa yung isa. Nakaumbok din. Hindi siya makatayo. Ipapabalik ko sa anak ko ito bukas. Pero nakapag-fill up na ako sa TikTok form. Ah, sa TikTok account ko. For return. Ah, ano na lang sana eh.
Ang gagawin ko sana, change item or papalitan na lang, kaya lang sabi ko, refund na lang. So, ayan. Dito ko siya nilagay sa sala. So, ayan mga kasari, time check na natin is eleven oh nine p m So, uh, hindi na tayo, hindi tayo nakapagtuloy agad ng ating pagbablog dahil nga sa mga bumibili. Sunod-sunod na yung mga bumibili simula kaninang hapon. So, ngayon na lang medyo tumahimik yung ating tindahan. Uh, bago tayo magsara, gusto ko lang ma-share sa inyo na sa ating mga customer talaga ay meron talaga na uh, napautang mo, kaya kailangan ka nila, kaya mabait sila sa'yo, kaya palaging bumibili sa'yo. Tapos pag hindi mo na sila pinautang, ay sisiraan ka na sa mga ibang mga kakompetensya natin, 'di ba? Naikwento ko na to dati sa inyo, itong taong ito, uh, halos kala, halos kapitbahay ko lang. Tapos dumating yung point na sabi ko nga sarili ko, mangangailangan ka rin ulit, lalapit ka rin ulit sa akin. So dumating na nga yung sinasabi ko na yun sa sarili ko. Uh, siguro mga one month, uh, af, uh, one month ago. So hindi ko lang siya na-share pa sa inyo. So naalala ko lang siya ngayon dahil nga, ayun, dahil nga uh, kapag may kailangan lang siya, talagang doon ka lang yan kilala. So lumapit na siya sa akin dati. Lumapit siya ulit sa akin na umuutang siya ulit ng pera. Sabi ko, hindi na talaga ako nagpapautang. So after niya akong siraan, 'di ba? Siraan niya ako na maha, kesyo mahal ang aking paninda dito. Sasabihin niya sa mga ibang tao at saka sa ating mga ibang kakumpetensya. Akala niya siguro na hindi ko malalaman yun, yun dahil merong isang kaibigan ko na nakarinig sa sinabi niya. So, kaya ngayon, uh, not, lesson learned na lang. Hindi, hin, uh, karamihan kasi sa ating mga customer or kahit na hindi natin yan mga customer, kahit yung mga ibang tao na kailangan lang tayo, mabait lang sila sa atin. Maganda lang ang pinapakita nila sa harapan natin kadalasan dahil may kailangan sila. Pero kapag wala na silang kailangan at uh, hindi mo na sila pinapautang, sisiraan ka talaga. So, sa ating mga negosyante, hindi natin maalis na magpautang tayo. Kasi, uh, lalo na ako, minsan hindi ko maiwasan talaga na naaawa ako sa aking mga customer na lumalapit na umutang. Lalo na siyempre, na, uh, danas din naman natin yung kahirapan sa buhay, lalo na kung tungkol sa pagkain ang pag-uusapan. Kaya minsan, uh, pinagbibigyan ko, pero wag lang talaga silang sisira. Dahil kapag sumira ay hindi ko na talaga pinapaulit. At syempre, tayo rin naman ang kawawa bandang huli. Kaya sa pagpapautang natin, tayo mga kasari ay mag-ingat na lang tayo. So, yun lang ang ating update. At tayo magsasara na ng tindahan. Ayan. So, Sobrang late na. eleven twelve p m na at medyo umuulan-ulan sa labas pero medyo tumitigil-tigil naman. Hindi natin malaman kung talagang uulan ba. So ayan, good night everyone at happy selling sa ating mga kasari dyan. Thank you for watching and see you on my next vlog.